What's up? It's me, Luis Daniel Vlogs, at ngayon ay magre-reaction video tayo ng hulaan nyo kung ano. Siyempre, maiba naman ang ating re-reactionan video ngayon. Hindi horror, hindi ano, hindi mga bali-balita, hindi mga ano, ganyan ganito vlog-vlog. So ngayon ang magre-reaction tayo ngayon sa YouTube tuloy. Sa Facebook Reels, at marami mga kalokohan dito sa Facebook Reels na mga katatawanan at sari-saring kalokohan. So para naman matawa naman tayo mga kaibigan, funny videos naman tayo mga kaibigan. So let's go, magre-reels naman tayo sa YouTube Reels. So ano pang hinihintay nyo? Let's go na! Happy Holy Week nga pala sa ating mga kaibigan. So tayo magnilay-nilay. At syempre naman, ito ang ating re-reaction ng video ay nakakatawa. Tumawa muna kayo dyan. Ha ha ha. So start, ano ba yan? Baril. <laughs> Grabe no? Nag-drawing sa ano?
Look!
Sa papel gamit yung ballpen na ano? Na gamit yung baril na laruan, parang tattoo eh. No?
Got this menudo.
Ito naman, ano kaya? Menudo.
Just simmering and cooking some.
Buto robo o butol. Ano ba yan?
Teka nga, buto ba yung nakita ko o buuto?
<laughs> Ano butol?
Got this menudo.
Ano yan? <laughs> Ay, grabe mo nga niluluto.
Just simmering and cooking.
Ano ba yan? <laughs>
Teka nga.
Ano naman ito? Matuto lang ako maglangoy. Grabe naman. <laughs> Ano ba yan? Sirena? Habulin daw niya.
Reset, may aksidente na naman.
Uy, grabe. Ano yan? Sa Cardona. Cardona Rizal. Kailan ito? Kailan kaya yan? Tignan natin.
Reset, may aksidente na naman.
May aksidente na naman daw.
Bigyan mo
Ayan, bago ka tayo umalis ng bahay, lagi tayong magbaon ng dasal.
aksidente.
Siyempre, 1 week ago, 1 week ago.
Yan o.
Na ano siya na ano,
1 week ago siya.
reset, may aksidente na naman.
Matindi ito mga kaibigan. Ayun, bato galing sa taas, nakakatakot talaga yan.
Aksidente.
Tapos tatapat ka pa dun sa may ano, sa may ano niya.
Yan o.
Na ano siya na ano, nasemplang?
Nakakatakot talaga yan.
Reset, may aksidente na naman.
Kaya dapat lagi tayo nagpe-pray at mag-iingat. Sa Cardona Rizal, wala ano yan.
Nangyari dyan, aksidente, motor.
Grabe. So ito naman. Mahal mo na daw, mahal mo na. Ano ba yan? <laughs> Ang mga Pinoy talaga puro kalokohan. Magaling sa kalokohan. Yung mga poster eh. <laughs> Pinagtripan. <laughs> Ay, naku. Nakakatawa nga naman. Eba't Adan daw, Eba't Adan, wala tayong magagawa. Mahal mo na. So, next. Ay, mahirap yan. Paingkat, oh. Nagbabike. Oh, may Eba't Adan na naman. <laughs> Pati yung taong grasa nagbabike, oh. Matindi. Matindi, guys, oh. Oh. <laughs> Nagsisigarilyo. Parang kapre. Ang laki ng sigarilyo. Grabe yung taong grasa. Wala daw. Tuwang-tuwa eh. Naroon pala sa likod ng pintuan. Bibili lang naman kasi dapat nagulat pa. <laughs> Ginulat kasi. Ginulat eh. No? Jump scare. Rider na nakainom ng libreng tubig. Oh, yan na. Parang nung COVID, may COVID pa to ah. May face shield pa, face mask eh. Nabigyan pa ng tubig. Oh, yan naman, nagbabasketball. Sheesh. Grabe, sumot nga, ano. <laughs> Sari-sari ang ano.
Huwag nating hayaang makapasok ang dyablo sa ating tahanan, sa ating puso at isip.
Oh, ito naman. Ay, grabe mga aso.
Dahil, naku, ang mga aso nakapasok dito, dito pa talaga kayo
Bastos, oh. <laughs> Diyan pa talaga kayo nag-ano, mga maliliga.
Huwag nating hayaang makapasok ang dyablo sa ating tahanan, sa ating puso at isip.
Nagpali ang mga aso. Sa loob pa ng simbahan, mga bastos na aso talaga.
Dahil, naku, ang mga aso nakapasok dito, dito pa talaga kayo.
Ay, naku, hayop nga talaga. Let's go. Next. Lakas din ng trip ng baka. <laughs> Grabe! Nakipagkarerahan, no? Uy! Sumot sa, ano, sa ilog. <laughs> Sumot sa ilog, mga kaibigan, tinan nyo. Nakipagkarerahan, yun. Hindi siya na, naka, ano, buo. <laughs> Sakit nun, grabe yung baka yun. O, ito namang aso. Makitrend. Sumayaw din. Sa Eba't Adan, wala tayong magagawa. Matindi talaga mga pauso yun. Galing ng aso. <laughs> Mukhang tinrain. Mukhang tinrain yan eh.
At tayo na nga, pupunta tayo ng Binangonan, Land of the Rising Sun. Pag sinabi kasing Binangonan, Pantok City agad ang pumapasok sa bawat isip ng mamamayan.
Ayan.
Pero ang pupuntahan natin yung Barangay Ithan.
Punta sila ng Binangonan.
Akala ko nga nung una, Itan. Ithan pala. Akala ko kasi English, Talaga.
Ithan daw pala. Ano naman yan? Bawal yan.
Nagyayaya ang ngiti, di na nga mapakali.
Ano to?
Halika na, tara na, doon na nga ang punta.
Mga clown. Sobrang daming clown.
Lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa.
Mga McDonald's.
Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.
Eh grabe, binugbog si Jollibee. <laughs> Binugbog si Jollibee.
Tayo, san bida ang bata.
Walang dyan dami mascot sa gym eh, no?
Lagya-lagya ang ngiti, di na nga mapakali.
Pinagkatuwaan. Next. Ano naman yan? Ride safe palagi. Nako, aksidente. Kaya dapat talaga nag-iingat lagi mga kaibigan. Ay, putik, bumaligtad ang jeep oh. April 13, bago lang to ah. Kahapon lang. Aksidente daw sa Commonwealth guys oh, sa video. Ayun, maluwag ang daan dyan. Bakit sila ay na-aksidente pa, no?
Nga, kagatin mo nga.
So, tinan nyo. Kaya lagi mag-iingat guys. Nako. Ito naman next.
Nga, kagatin mo nga.
Naki, ano yan?
Eh, no.
Kadiri mga guys.
Ang ina.
Yak.
Uy, anong trip yan? Ginawa mong buto ng fried chicken.
Grabe, ginawang buto nga, ano? Daig pa yung aso, inako. Ba't kasi tinuturuan nyo yan? Matindi yan guys ha. Huwag gagayahin yung babala. Napaka, ano, grabe. Buto ng ano yan, ng bangkay ng tao. Grabe. Kinagat niya, yak. Tapos binalik dun sa, ano, sa ano, sa may, ano, loob ng, tawag dito. Loob ng puntod, nako. Tsaka walang galang sa, ano, namatay, nako.
Nga, kagatin mo nga.
Di maganda yan. Uy, biglang tumalon si Doggy. Ano ba yan? Nako, sorry, sorry. Natawa ako. Oh, grabe, kawawa na sila. Huwag talaga pababayaan yung alagang hayop na mga ganan. Tumalon eh, oh. Natawa tuloy ako. Sorry. Kawawa na, oh. Tinan, bumaligtad yung tricycle. Dahil sa asong yan. <laughs> Puta, ulit na naman to. Okay, let's go. Ano yan?
Nasaan ang titi?
<laughs> Mga bastos to.
Pero muna, bago titi.
Ay, type mo ko, no? Kinikilig. Siguro kanina umaga, nagsalsal.
Kinikilig. Ay, bastos, bastos. Huwag ka mag-alala, pere. Di na nga <laughs> aso namin. Uy! Puti. Nangiitak! Nananaga, guys, yung aso nila nananaga. Matindi to, oh. Nananaga. High school teacher versus elementary teacher. Alan Joy, no?
Ganito kaganda ang kamera ng iPhone 16. O, di ba?
Matindi. <laughs> iPhone 16, abot yung sa bundok eh, no? Grabe naman yung driver, bakit kaya? Matindi. Natuloy ang swimming nyo.
Mga baboy! <laughs> Bakit mga baboy nagsiswimming sa beach? Naalala ko, nag-excited na tuloy ako. Na-excite tuloy ako dun sa ano namin. Swimming, mga kaibigan. Lapit na. Wow, Zambales.
Ba't walang sounds?
Ba't daw walang sound? <laughs> Bastos yun ah! Ano ba?
Ba't walang sounds?
Ba't daw walang sounds? Uy, bawal yan. <laughs> Puro mga kalokohan talaga ito sa Reels, mga kaibigan eh. Alam nyo, makikita nyo rito, puro kalokohan at katatawanan sa Reels. Mas, ano yun, no? Ihi na. <laughs> Unggoy pala. <laughs> Unggoy pala yung ano. Kumakatok, wala na unggoy yan. Yung nagpahinga ka lang. Ay, <laughs> matindi. Ano ba yun, nanilip pa?
Anong ginagawa niyo dyan?
Mamaya, mga bastos yan eh.
Sabi nila, kapag malapit na raw mamatay ang isang pusa, nawawala ito at tahimik na lumalayong mag-isa.
Ano ba yan? Bago daw mamatay ang pusa.
Pero ang totoo, hindi pala ganun katahimik ang pagpapaalam nila. Ayon sa mga pag-aaral, sa huling 3 buwan ng buhay nila, may mga signs na silang pinapakita.
Ah.
Una, mas dumidikit sila sa'yo, rubbing against you para iwan ang amoy nila.
Ah.
Parang sinasabi nila, akin ka pa rin. Minsan, parang bumabalik yung kulit nila nung kuting pa lang sila.
Naalala ko tuloy si ano, mga pusa natin.
Naglalaro, naghahanap ng pansin, minsan nagbibigay pa ng regalo na tinago nila dati.
Si Mochi.
Tapos bigla na lang silang magiging tahimik, magtatago sa ilalim
O yan, no, nilagyan ng salamin. <laughs> Nagalit eh, no, sa sarili. Hindi alam na salamin. <laughs> Yung wala ka mapagdiskitahan, kaya sarili mo naman. Malakas ang trip nito. Ay, nako. Sadya na muna.
Dapat alam mo na pag pupunta tayo sa beach, dapat mag-ingat tayo sa mga shell na pinupulot natin.
Ayan na, yung mga shell daw.
Itong hawak kong shell, ito ang pinakamakamandag na shell na may lason na 20
Naku. Bago ko lang nalaman na ang mga shell pala, meron ding lason at kamandag. So, yan. Very informative kay Kuya Kim.
times na mas malakas sa lason ng kobra.
Putik na. Mas malakas sa lason ng cobra. Nagulat ako dun ah. Nakakatakot pala lagi kumuha ng ano. Buti nakita ko to bago kami mag-beach ulit. May... Sana hindi ako makapulot niya. Walang yan. Gulat ako eh. May lason pala. Mas malakas pa daw sa cobra yung lason ng shell na yan.
Ang tawag sa shell na to ay Conus geographus o geographic shell.
Eh bakit hinawakan mo, Kuya Kim? Nako naman.
Meron tong sibat na lumalabas dito.
Ah, may sibat.
At itong sibat na to ay pag tumusok sa'yo,
Ah, yung buhay pa. Oo, so yung buhay pa. Bawal ano yung hinawakan.
ang laso nito ay talagang mamamatay ka pagkatapos ng isang oras hanggang 5 oras lamang.
May sibat daw pala yan. Yari ka pala dyan.
Sabi nila, ang Conus geographus ang most venomous animal in the world.
Uy, most venomous pa.
Pag nakakita na tayo ng ganito sa beach, huwag po nating dadamputin, huwag nating hahawakan at hayaan lamang natin.
Takbo ka na. Oh, wag na.
Conus geographus.
Okay. Very good.
Ang tawag
Buti nalaman ko yun ha, bago matapos ang video natin. <laughs> So very, ano, may matututunan tayo sa ano ni Kuya Kim. Sa kanyang video na wag tayong pupulot ng basta-basta sa beach. At yan, may kamandag. Tandaan niyo yung itsura niyan. Pag magbi-beach kayo, pag nakakita kayo niyan, huwag hahawakan. So, dyan na muna nagtatapos ang ating video mga kaibigan, mga kababayan. At let's go. Bye-bye!